Marami ang natuwa sa interview ni Karen Davila kay Janno Gibbs dahil doon nga ay unti-unti nang inilalabas ni Janno ang kanyang nararamdaman, pati na rin ang pangyayari ng pumanaw ang kanyang ama. Ayon kay Janno, hindi niya maikakaila na very depressing at malagim ang nangyari sa kanyang ama dahil na rin sa mga kinaharap na problema nito bago pumanaw. Naikwento ni Janno na tila sumasakit na ang paa, pati na rin ang mga nararamdaman nito ay hindi na rin kinakaya ng kanyang ama dahil mahilig nang lumabas na makalabas pa dahil na rin sa kanyang kalagayan. Nilinaw din ni Janno na gumaling na ang cancer ng kanyang ama sa prostate at naghiwalay na nga ang kanyang mga magulang early last year. Sa puntong ito ay hindi man magkasama ang kanyang ama, pero hindi naman napabayaan ni Janno ang kanyang tatay dahil magkasama silang naninirahan sa isang tahanan. Kaya naman ayon kay Janno, sa pangyayaring iyon ay mas naging close silang family at mas nakita niya ang value lalo ng pagsasama. Wala ring hinanakit or guilty feeling si Janno dahil naalagaan niya ng maayos ang kanyang ama hanggang sa huling bahagi nga ng buhay nito. Ayon sa kanya, sana daw ay nasa mabuting kalagayan ng ama niya at wala na ngang sakit na nararamdaman. Malaki din ang pasasalamat ni Janno sa mga kaibigang artista, lalo na kay Kathryn Bernardo na very close sa kanyang ama at alam niyang nagmamahalan talaga ang mga ito. Kaya naman well appreciated ni Janno Gibbs si Kathryn dahil sa kabutihang ipinakita sa kanyang ama. Ayon sa mga netizen, nakakahinayang na nawala si Ronaldo Valdez na isa sa pinakamahusay na veteranong aktor sa Pilipinas na patuloy pa rin napapanood. Sayang nga lang daw ay hindi napanood ni Ronaldo ang unang pelikula na dinirehe ni Janno Gibbs. Pero ayon kay Janno, masaya siya na makitang masaya na rin ang kanyang ama sa kinaroroonan nito at wala nga siyang pagsisisi dahil naalagaan niya hanggang sa huli ang kanyang ama na si Ronaldo Valdez.